Nandre, nandre yung card, nandre yung card.
Perting busuga. Salamat, sponsor.
Sponsor.
Oh, Chip Inay din di ay.
Ay, vlogger man din itong kauban, no?
Oh, hi, Lamion.
Hello guys, welcome to my guys.
Say hi to Lamion.
Hi mga kalamion.
Hi mga lamion.
<laughs>
Lamion. Hi lamion, ang buslag lamion ba jud?
Oh, ano siya? Siya si si Yorit, si Nanay Emma. Kani kay kuha naman na siya.
Yo, yo, shout out, shout out.
Shout out to you.
Shout out.
Na si Princess ha. Hi, Princess.
Mao na si Prinsesa Palamiay.
Mag-hi ka din.
Oh, palami ay na siya.
Kalami ay.
Hi, Mar oh, muna siya.
At saka si Marcos.
Atong kare akong kalaban sa kuan, B B M o kuan.
Sarah.
Sara, Marcos siya si Marcos.
<laughs> Ah, ay mo dito di ay.
Siya na nimo.
John.
John, John siya nga na siya.
Jan Paulino.
John Paulino.
John Paul Marcos.
Okay.
Ano na siya sa B B M?
Motor ko sa luyo para na sila idea.
Ay, tour guide eh.
Ako mong ako mo i-tour sa mo ang kuan. Oh, hi sa mga lamion.
Lamion man. Ah, mura man iprito ng agtang.
Oh.
Hi!
<laughs> Murag ipritong agtang.
Ganina man to, lamion pa lang.
Oh. Mone, gimingaw ko ani nga trabaho. Ako be, ako be.
Gimingaw, di halos kung gani dili ka mag-roll ala sa una.
Uy, ay ko glabda diha.
Ay, i-roll na mo. twenty ra ka buok.
Wow, sana all.
Naka twenty ka buok. Nya may siya ugma na pud ging.
Kani mo ko.
Ha?
Ba, nabalimbing lagi karon ging.
Ay, <laughs> malindi. Mo ni nang malindi.
I miss this. Oh my God, I love this.
Ay, nakita ako na niya ko. Ay, I love this. Tapos si Gingging mo. Dili na ko ganahan natin yan.
Kay why man? Wala lain.
Kalaban Kalaban ako ini.
Grabe na mo mo oil. Uy, lalis din na po niya.
Ano?
Those bread.
Ilan lang ikaw palangga diri sa mga halos di na lang na hilapay. Diri na lang mo.
Pero ay
Dili na siya magising.
pero nakalimot ako aning sa pagtimpla ani.
Ay! Ako ba dila ana.
Gani. Ah, ini tuduan ko kasaki. Kabalo na din.
Siya siya pud nagatudlo na sa kuha sa una. Ay, si Ann. Ah.
Dili kay kung gingging sa una ni kay paspas kayo. Makatimpla kayo. Daghan gamay-gamay po na ging kay. Grabe atong bukton ani ging mga mga kuan po to nga bukton ani.
Kulbaan na siya pag mag-iungana nag.
Grabe kadaghan. Sakto ra ni kadako, gamay pa.
Tama na na oy. Sige na, pagdali.